Yan, isang magandang araw po sa inyong lahat. Ano, dito po ay nagbubuhos tayo ng poste. At siyempre ito po yung poste ng Meralco. Ano, bago po ang lahat tayo ay magsama-sama sa pagtatrabaho sa construction. Ganito po ang talaga ang construction. Kailangan magtulungan. Yung mga bagay na dapat bubuhusan ay dapat po ay pinagtutulungan. Ano, hindi po dapat isa lang ang magbubuhos o dalawang tao lang. Kailangan po tulong-tulong. At dito nga po pala ang ginagawa namin ay yung bakod na, no. Siyempre dito kailangan maganda yung ating bakod, ilalagay natin sa hulog at ilalagay sa ayos para pag pinaltadahan natin at manipis na yung ating palitada, no. Para mas maganda po yung ating pagpapalitada, ilagay na po natin sa ayos yung ating asintada. At nakikita niyo naman po yung ating harapan ay matatapos na. Ito po yung ating part 5 ano, ng pinaka matipid na paggawa ng bahay, matipid sa pasahod, matipid din po sa labor, ano, at matipid din po sa materiales. Yung pamamaraan lang po, kasi ang construction po ay kanya-kanya po talaga ang pamamaraan niya, pero isa lang po kay kinalalabasan. Ngayon tayo ay sumusunod lang sa standard. Siyempre bago po ang lahat, isa muna po tayong intro mga kabayan.
Ayan, isa po sa pinakamatipid at pinakamabilis na pagpapalitada, no? Ito po ay ang tinatawag na kiskis pahid. Hindi nyo po pwedeng gamitin sa loob ng bahay. Siyempre, dito lang po yan sa loob. Kaya kung makikita nyo po, hanggang doon po yan, no? Ayan, pinahira namin kanina ang umaga nagsimula at halos kalahating araw lang matatapos na po. Dahil ito po yung pinakamabilis na trabaho, papakita ko po sa inyo. Ito po ay mabilis kasi nga manipis. Ayan. Ganyan lang po. Pwede mo na siyang hulihin. Tapos yung kulang, dadagdagan mo na lang po.
Yan po yung ating ginawa, ano. Ito po ay nasa hulog at nasa ayos, ano, nasa bara dahil ito po ay sa harapan. Pero dito, lagi nyo pong tandaan, ito po ay bakod, pinaltadaan natin hanggang doon sa kaduluduluhan, ano. Lagi nyo pong tandaan yan, ito po ay ano lang, yung kiskis pahid lang, kaya mabilis, ano. Matipid sa oras, matipid sa semento, at matipid sa
pagpapatrabaho, no. Kaya ito po ay hindi nyo pong pwedeng gamitin sa loob ng bahay, ano. Dahil ito po ay kiskis pahid, dahil sa loob po ng bahay at sa harapan ng bahay ay lagi pong nasa hulog, ano. Hanggang dito lang po sana, at sana po ay may inibigay ako sa inyong tips. Ayun na po, nagpa-firewall na, nag-ano na po tayo sa taas, ano. Dito sa pinaka firewall niya, naglalagay na po tayo ng scaffolding. Ayan na po, nagsimula na po sila mag-scaffolding para po ito ay mapalitadahan natin, ano. Ang ginawa po natin dyan, wala po tayong nakatukod sa pader para wala po tayong retoke. Diretso pintura po kasi yan, diretso waterproofing ang gagawin natin dyan para tayo po ay hindi matagasan ng waterproofing ng tubig sa loob, ano. Diretso waterproofing siya. Kaya iyan ay sisiguraduhin natin na hindi tagusan ng tubig sa loob, ano. Ganyan po yung pamamaraan natin at ituturo ko po sa inyo sa sunod na araw kung saan ka dapat magsimula at paano dapat ang pagsisimula ng tamang pagpapalitado sa firewall, ano. Diyan nyo po malalaman, hintayin nyo po sa susunod na araw para pakita ko sa inyo ang tamang pagpapalitada ng firewall, ano, kung saan dapat magsimula. Yung iba po kasi nagsisimula sa taas pag firewall. Pero dapat talaga ang tamang pagsisimula sa firewall ay hindi po sa taas, ano. Dahil nabibiyak po ang dugtungan. Kailangan po ang pagsisimula ng pagpapalitada sa firewall, kailangan po ay manggaling kayo sa baba. Simula sa baba, pataas. Dahil po ang ating semento pag nagbiyak, papasok ng tubig. Kaya pag sa baba kayo magsimula, magbiyak man, nakapatong po yung ating semento, ano. Kaya mabiyak man, nakaangat lang siya. Hindi siya talaga papasukin ng tubig. Hindi katulad nung sa taas ka magsisimula at mabibiyak po yun. Pag nabiyak po, papasok na ang tubig sa pagdugtong na semento. At sana po ang meron po kayong natutunan sa. Ayan, isang magandang umaga po sa inyo lahat, ano. Bali, magbibigay lang tayo ng isang tips, ano. Alam niyo po ba na ang poste na hindi niyo na kailangan tiktikan yan. Tiktikan niyo lang po yan kung iyan ay tuyo na. Tuyong-tuyo na. Katulad po niyan ay siya ay kabubuhos lang. Pwede niyo na pong rebukadahan yan para pag natuyo siya ng husto, sasabay niyang sipsipin pati yung rebukada, no. Hindi niyo na kailangan tiktikan at hindi niyo na rin kailangan punasan ng plaster bond, kung ano-ano pa, ready fix. Hindi na po, basta pagkabuhos po, rebukadahan nyo para sabay kagad siya sa pagtigas. Gaya po ng ginagawa natin na yan, no.
Yan, rinibukadahan na po natin para kapit na siya. Hindi ko po tiniktikan yan ha. Nakita nyo, walang tiktik. Diba? Hindi natin tiniktikan yan. At pati rin itong ito sa kabila, ganun din yan. Rinibukadahan na kagad natin para sabay siya sa pagtigas, ano. Hindi na natin kailangan pag gumamit ng marami pang pinapahid, yung ready fix. At yung dati ay nauso yung plaster bond. Hindi na po natin kailangan yan. Basta pagka baklas ng forma ho, ay yun po ay rebukadahan nyo na kagad hanggat sariwa pa, no. Dahil hindi pa yan tuyong-tuyo. Masabay niya sa pagtigas, sa pagsipsip ng pagtuyo niya, sa pagsipsip ng semento, masabay niya po yung rebukada natin, ano, para matuyo siya. At kapit na kapit po yung rebukada natin.
Pampakyawan. Ganyan po yung pampakyawan. Nakita nyo na po yung pampakyawan ha. Ito naman yung pang-arawan. Ito na yung pang-arawan.
<laughs> Yan ba yung pang-arawan, boss?
Ito yung pang-arawan natin. Kaya kung talaga pampakyawan kayo, pag pumasok kayo sa akin, dalawang redela gagamitin nyo. Hindi kayo gagamit ng kutsara.
Yung platada, no, mula roon hanggang dulo. Nakita niyo naman mula hanggang doon dulo yan, no. Tapos yun na lang po yung sa taas, ano. Kasi ang kailangan po natin, maiwasan natin yung dugtungan na patayo, ano, dahil doon po nagka-crack sa firewall. Doon po nagkakaroon ng tulo. Ayan, kung magkaroon kami dugtungan, isang dugtong lang, ano. At nagsimula kami sa baba, pataas. Example po, papakita ko sa inyo ang tamang pagduktong ng semento pagdating sa firewall, ano. Ganito po. Okay mo rin. Tutok mo doon ha, sa nagpapalitada. Yan. Ito po, oh, tutukan mo to. Ito, halimbawa po, ito yung palitada, no, sa ibabaw. Kung ito po ay palitada sa ibabaw, siyempre magdudugtong ka pa ganyan. Di pag nag-crack po yan, bubuka na yan, papasok na yung tubig dito. Diba? Ayan, ganyan po yan, ang mangyayari niyan, no? Papasok ang tubig. Kung sa baba ka naman po magsisimula, palitada sa baba, siyempre papatong yung semento pa ganyan. Kahit mag-crack po yan ng ganon, hindi papasok ang tubig pataas. Ganyan lang po, tuloy-tuloy lang po ang tubig, ano. Yan po yung pamamaraan pagdating sa ating firewall. At sana po ay may natutunan kayo sa konting tips natin. Para bukas, yun na naman po ang taas ng titirahin namin, ano. At tatapos na kami. Pintura na lang to at patapos na yung bahay, ano. Pintura at flooring na lang dito at tiles. Tapos na tayo. Konting-konti na lang po ang trabaho natin. Patapos na po. Kita nyo naman.
Ganyan lang kasimple, ano? Konting sipag, konting tiyaga, konting paghihirap at siyempre darating din yung ating linaga. Tignan natin yung katapusan ng bahay, malapit na, oh. Nakabakod na kami. Palitada na rin ang bakod. Plastering na talaga lahat. Sinabay na rin po namin ang aircon, ano, para pag nagpintura at matapala na yan, hindi na babakat yan sa mga pintura natin. Sabay na siyang mapipinis. Ayan po yung ating pag-electrical, ano. Dito nyo po malalaman kung ang electrician nyo ay talagang marunong at magaling, ano. Ayan, tignan natin. Ayan ang kanyang ginawa, tignan nyo. Ang ganda ng kanyang ginawa. Biniti niya sa metal paring, ano. Ayan, inikot doon at siyempre linabas niya doon, ano. Papunta rin sa ating pinaka-breaker, ano. Diyan mo malalaman kung talagang ang electrician natin ay talagang magagaling, ano. Marunong talaga, hindi yung nagrurunong-runungan lang. At napakahirap ipagkatiwala ang electrician sa hindi marunong at baka sumabog ang bahay, ano. Kaya kailangan ilagay natin sa tama ang pag-electrical. Kailangan po disiplinado yung gumagawa ng electrical at kailangan tama po, ano. Kita niyo naman po, nakaayos po. At kung mapapansin niyo po, ang aming junction box ay hindi namin ibinaon sa slab, ano. Diyan lang namin dahil diyan lang po namin ginamitan ng pinaka-nail gun. Dahil pag sa ilalim po ng slab, nakain ng slab, nagkakaroon po ng crack yung ating slab, ano. Kung 4 ang buhos mo, ma-minus mo pa yung 2 na yan, 2 na lang natitira sa slab. Magkakaroon po ng crack. Ayan, bali dumating na po ang ating PVC, ano no, PVC U, PVC panel fluted. Ito po yung seamless. Isang magandang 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 araw po sa inyo, no. Ito po yung ating breaker, ano, yung Ating double poles at single pole, ano. Ito ay panig tayo para talaga nating maintindihan ng maigi, ano. May paliwanag ko sa inyo. Ito po ang tinatawag natin ay single pole. Ito ay double pole, ano. Ayan po yung, ito naman po ay yung bus bar. Ito may bus bar din to, no? May bar din yan, bus bar, ano. Ito po ang breaker na tawag natin, ang linya po ng kuryente dito ay line to neutral, ano. Line to neutral. Ibig sabihin ng line to neutral, yung isa po ay ground, isa po ay yung pinaka 220 na, no. Kaya ang nangyari po rito, yung isang, ito po yung galing sa switch natin. At yung ito po ay, ito po yung galing sa switch, ha. Wag po kayo malilito, ito po yung galing sa switch. At ito naman po ay ang galing sa pinakailaw natin, ano. Kapag iyan po ay nagkabaligtad, ang ilaw po natin, halimbawa ganyan, iyan po ay magbi-blink lang na ho yan, ha. Magbi-blink lang po yan. At siyempre dito, magiging splicing box natin para maglagay tayo ng wire dyan, ano, para pupunta rito sa ating isa sa double pole at iikot dito at susuplayan tong ating bus bar. Tapos yung isang lalabas dito na ground, tatap naman natin dito para suplayan tong ating ground, ano. Ayan, hanggang dito lang po muna. Sa sunod na po pala yung ating mga aircon, ano. Siyempre bago install yan, kailangan ay pinturado na yan, mga ganyan natin, mga pader natin, bago install yan, kailangan pinturado na. Pati yung dito sa labas, yung lalagyan ng condenser, kailangan pinturado na rin. Di pa pala tapos yung paglagay ng ano, pag-repair. <coughs> Ayan, ano na yung inaano mo nyo?
Sukat ng ilaw. Distansya ng mga ilaw.
Itatapat mo na.
Oo, para mamarkingan ko lang para.
Ayan, markingan ng electrician namin, ano? Ayan. Hi.
<laughs> Good morning.
Good morning.
<laughs>
Yan po yung ating electrician, ano? Mamarkingan niya na para pagdating ng ano, isasalpak na lang ating ilaw. At syempre, walang iba kundi balik tayo dito, no? Dito ang gagawin natin ay magpaplatada tayo dito. Platadahan natin yan, tsaka yung ilalim nito, yung gagawin bodega ng hagdanan. Ganyan lang po, kailangan po sa pagtatrabaho, kailangan ay tulong-tulong. Ito po yung ating skim coat, ano? Sa skim coat po natin, Bago po tayo magpasander, kailangan po ang skim coat ay patuyuin nyo muna ng mga 5 araw o isang linggo, no? Mas maganda po matigas na matigas siya para sigurado pag sinander siya, kapit na kapit na yung pinaka ating skim coat sa semento, no? Sa pinaka nakarap natin semento bago nyo siya sanderin. Dahil pag sinander nyo yan ng 2 araw o isang araw lang, sigurado ko malambot pa yan at mauuka pa rin yung pinaka ating skim coat, ano? Yan lang po ay tips lang natin sa inyo dahil yung iba kasi kung gumawa po niyan skim coat, pag nagpa-skim coat sila, kinabukasan po ay pinatitira na kagad nila ng sander. Pero para sa akin po, mali po yun. Kailangan po, bago kayo magpa-sander, kailangan paabutin nyo muna isang linggo para siguradong kapit na kapit siya doon sa pinaka ating pader, ano, pinaka-wall natin, kapit na kapit siya. At kailangan tuyong-tuyo po yung ating skim coat at para mapantay po natin ng maayos dahil yan po pag sinander at may lubog pa, iispatan pa po yan, ano? Hindi lang po basta-basta yan. Hindi lang po ganun kadali at siyempre kailangan marami pong proseso para mas maganda po yung ating pintura at wag din kayo papayag na ganun lang ang gagawin sa inyong pagpipintura, no? Pag kinabukasan kagad ay sinasander kagad. Hindi po maganda, hindi po masyadong tuyo-tuyo. Kaya pagka mapapansin nyo po, yan po ay mabubuhaghag. Sige, dumakot ka muna ng sample. Yan, ganyan ha. Ganyan ang isang kilo niyan ha.
Okay, boss.
Yan mga kabayan, ay mga boss, mga amo. Bali, ito po ay nagsalin tayo ng 4 liters dito po sa ating timba, ano, ng ating Plexibond. Ngayon, susundin po natin ang ratio niyan. Ang ratio nyo po niyan ay iyan, oh. Mix to 5, 6 to 5 kilos cement for up to 4 liters Plexibond, ano. Yan po yung susundin natin, yan po yung ratio niya. Kung hindi 5, 6 na kilo, 5 kilo sa 4 na litro, ano. Ito po ay 16 liters, kumuha lang po tayo ng 4 liters. At siyempre, ito na po. Sige. Isa. Yan po yung mga karkula, pang isang kilo talaga yan. At siyempre, samahan niyo po ng pagbibistay, ano. Baka may buo-buo. Yan, isa na yan. Kailangan makalima tayo niyan.
Pwede na yan. Dalawa.
At siyempre po, ito na, eh, hinahalo na natin anong maigi. Sa paghalo po niyan, durugin yung maigi dalawang kamay, ano, yung mga namumuo. Kailangan madurog po yan. At yan pong mga namumuo na yan, kapag yung may matira, yan po ay pangmamasilya natin sa mga butas-butas, ano, yung mga biyak-biyak. Yan po yung pinakamagandang pangmasilya. Kiskisin mo yung dalawang palad mo. Yan.
Ganyan po talaga ang tamang pagtimpla niyan. Hindi po pwedeng sobrang kulang sa semento, hindi rin pwedeng sobra sa semento, no? Kailangan po sundin natin yung pinaka-ratio niya. Siyempre po, pagkatapos nating masahin, sali na po natin, ano? Para mak-off, tama na, matatapon. Para makuha po natin ng tama yung pinaka, ano niya. Tapos po maisalin, siyempre sa malinis na timba, eh, ito po ay ready na, pwede na pong ipunas, ano. Sige, testingin mo, ipunas mo na. At dahan-dahan pagpunas ha, para hindi talsik-talsik. Kunin mo yung roller. Takpan mo yung flexiban. Tembong! Halika rin eh! Sige, lublob mo na maayos yan.
Tembong, tawag ka Tembong.
Huwag mo lang isagad ha. Huwag sa baba dahil tatapingan pa yan. Sige, punas mo. Ayan, ready na po sa pagpunas yan. Pag nag-ano ka ng ano, pasala mo, tapos sundin mo yung ratio natin doon. Pinagsalaan, yan po ay pangmamasilya natin yan sa mga crack ano. Ayan, pamamasilya muna natin. Tembong! Pakimasilya mo muna. Dalawang patong yan ano. Bibi ha. Huwag mo hayaang tulo-tulo ha. Kargahan mo yung ano mo. Yan, pukpukin mo ng martilyo yan para umano yan. Dandahan, baka tumalsik doon yung ano ha. Oy, baka tumalsik sa live yung wire. Alambre. Oy, mamasilya yan sa mga magandang ipangmasilya kasi yan. Kasi yan ay siguradong matibay.
Ayan, kita nyo naman po, napakaganda niyan. Yan po talaga yung napakagandang pangmasilya. Ayan, ito naman po ay magle-layout na tayo ng ano, no? Magle-layout na tayo ng hagdanan. Sa pag-layout po ng hagdanan, kailangan mula po rito sa sidewalk, hindi po kasama sa bilang ng ano yan ha, sa Oro Plata Mata, hindi po yan kasama sa bilang. Ang sidewalk po ay isa po sa karsada, no? Kaya pagpasok ng bahay, papasok ka ng bahay, bibilang ka na ng ano, oro, plata, mata, oro. Kailangan po sa huling step ng oro, yung mismong bahay na, no? Ganyan po yung pag-set up ng ating tinatawag na oro, plata, mata. Yung kung tawagin nila ay ginto, pilak, tanso, ano? Ayan po yung tamang pagtawag niya. Kailangan po tumapat po tayo sa oro, no? Sa pinakaginto, sa pinakabahay, land, yung pinaka-step na ng bahay. Ayan, nag-layout na po tayo ng hagdanan, ano? Para makita natin yung tamang ano natin. Layout natin ng hagdanan. Ito po ay kinuwenta natin mula doon at mula sa taas. Baba tayo ng 15-15 ha. Ay 21 magiging step natin dahil dinagdagan po natin yung ating pinaka flooring sa taas. Hindi po nasunod yung tamang plano. Ayan, nakita nyo naman po yung ating pader ay pinapa-flexible na po natin, ano. Yung pinakamaganda talagang pang pahid sa mga ganyan sa pader ay yung ano natin sa firewall ay flexiban, apat na patong na flexiban, at saka po ninyo titirahin ng yung tinatawag natin na primer, ano, yung solvent paste, at saka natin titirahin ng, saka natin papahira naman ng rubberized, ano, yung magandang klaseng rubberized para siguradong hindi mabiyak at masira yung ating platada. Ayan. Kita niyo po, pag kayo nagkaroon ng ganyang tao na sobrang sipag, huwag niyo na pong pakawalan at mahalin nyo na parang pamilya nyo. Pasahurin nyo ng maayos, huwag nyo silang pabayaan, lalo't kung bumabali tungkol sa pamilya, ibigay nyo po ang pangangailangan nila para ibigay din nila sa inyo ang the best na trabaho nila, no? Yan po yung ating helper lang natin yan, ha. Naging kanterit hanggang ngayon pinagpintura natin, ano. Ganyan po kagaling yung ating mga trabahador. Kaya kayong mga nagpapatrabaho, tignan nyo rin po yung kalagayan ng inyong mga trabahador, ano, kung sa tingin nyo ay talagang pwedeng pwede na sila at ibigay nyo rin yung nararapat para sa kanila. At yan na nga po pala ang ating pintor, ano, lumabas na. Nakita nyo naman po, ano, nakapagmasilya na sa loob. Ngayon lumabas na siya. Bali 5 kwarto ang loob niya na. Lumabas na po siya ngayon at nakita niyo naman po kahit alanganing oras ay bira pa rin siya ng bira. Ganyan po yung kasipag at ganyan kabilis. Siyempre, pagka ganyan kabilis ang trabahador mo, hindi ka kailangan manghinayang ng pasahurin ng malaki. Basta't mabilis at maganda rin yung papakita performance sa'yo, pasahurin mo ng maganda. Para sila ay nagiging maayos din ang performance para sa'yo. Ibibigay nila yung the best para sa'yo, ibibigay mo rin yung the best para sa kanila, no? Ganyan lang po, kita niyo naman yung pintor, napakasipag, ano? Ang lakas, hindi mo na pwedeng pakawalan pagka may pintor kang ganyan. Yan ang mga tunay na trabahador. Kita niyo naman po, ah. Walang mintis. At siyempre, pagkatapos niya dyan, iikutan niya yan dito. Ito naman po ay pinapiprepare na rin natin yung tuntungan niya, no, dito. Ayan. Ayan, para dyan po ang kasunod niya. Para makita niyo po, maikutan niya na maikutan yan. At siyempre, pagka natapos niya ng masilyahan yan, sasabay naman kami dyan doon sa kisame, tsaka doon sa pinaka-fascia board natin. No? Nahuli na kasi yung fascia board natin. Pakita namin sa inyo kung paano mag-fascia board. Hanggang dito lang po ang ating video. Maraming salamat po. Bye-bye.